This time, ang ating theme verse ay magmumula sa Philippians three thirteen at ang sinasabi, pressing on towards the goal. Pressing on towards the goal. At sa Tagalog, ang pagsisikap patungo sa layunin. Pagsisikap patungo sa layunin. Naranasan niyo na bang sumali sa isang paligsahan? Napakarami ng paligsahan ngayon. Um, siguro yung maganda yung, yung sa marathon, no? Para sa akin, parang, parang hindi ko na kaya yun. Parang hindi ko kayang tumakbo ng ganung ka, kalayo. Sa totoo lang, um, bumubukas na nga yung polo ko. Sa bigat ko siguro hindi ko na kaya yon gawin. Dahil ang pagsali sa ganong paligsahan ay kailangan trained ka, kailangan malakas ka, kailangan matyaga ka, at syempre dapat focus lang sila sa goal nila. Kaya nakakamit nila yung gantimpala, yung, yung prize pagdating sa dulo ng finish line. At bago naman talaga sila napunta sa Olympics, matagal nilang pinag-aralan yun. They are trained for that. From start to finish, dapat hindi sila madidistract. Dapat focus lang sila sa goal nila. Ikinukumpara ng Bible na ang buhay Kristiyano daw ay isang paligsahan, no? I, parang, parang marathon na sa dulo ay may gantimpala. Kaya kailangan sa araw-araw ay malakas ka, matyaga ka, uh, na, natitrain ka ng mga past experiences mo para maabot natin yung gantimpala, yung, yung finish line. Dapat focus ka lang sa goal mo hanggang marating mo ang dulo. Sabi dito sa verse, ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Nililimot ko ang nakaraan at sinisikap na marating ang layuning nais kong makamtan. Hanggang marating ang layunin. Inuulit ko, hanggang marating ang layunin. Nagpapatuloy nga ako patungo sa hangganan upang makamtan ang gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang buhay na hahantong sa langit. Ang buhay na hahantong sa langit. Yun pala yung goal. Ang buhay na hahantong sa langit. Sapagkat ang buhay na hahantong sa langit, dun pala tayo tinawag ng Diyos. Hindi, hindi pala talaga madali ang buhay Kristiyano. Kailangan umuusad lagi. Kaya nga sabi ni Paul eh, sabi ni Apostle Paul, sabi niya, pressing on towards the goal. Nagsisikap na makamit natin yung, yung goal na yon. Mag-focus tayo sa goal hanggang marating natin yung dulo, yung finish line. Tignan natin mga kazel ang nais ituro sa atin ni Apostle Paul. Una, make God's goals your own. Ang sabi sa verse twelve, hindi sa nakamtan ko na ang mga bagay na ito, hindi rin sa ako'y ganap na, ngunit sinisikap kong makamtan ang gantimpala sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako'y tinawag ni Kristo Jesus.
Kung nais mong makamtan ang gantimpala na inihanda para sa iyo ng Diyos, you must first make God's goal be your own. Ariin mo, uh, sa Tagalog, um, maging hangarin mo ang layunin ng Diyos para sa iyo. At para magawa natin yan, ano ang sinasabi sa verse twelve? Ano yung disclaimer niya? Ang sabi niya nun, disclaimer, oh, hindi sa nakamtan ko na ang mga bagay na ito. Hindi rin sa ako'y ganap na. Ngunit sinisikap kong makamtan ang gantimpala. Makikita natin dito na honest si Apostle Paul. Honest siya. Hindi, hindi sa tagal ko nang naglilingkod, hindi sa tagal ko nang tumutupad sa kautusan, hindi sa tagal ko na dito sa paglilingkod na ito, ako'y ganap na. Sabi niya, malayo pa ako doon. Wala pa ako doon. Hindi pa siya ganap. Hindi pa siya perfect Christian. Perfect. Hindi pa siya perfect. Hindi pa siya ganap. Na, nasa journey pa ako. Malayo, malayo-layo pa ang lakbay. Kaya nga ang tanong eh, sino dito yung mga perfect na? Yung feeling nila, matagal na sila sa church. Perfect na sila. Taas ang kamay. Kung kayo, kung feeling nyo perfect na kayo, pwede na kayong mamatay. Kasi baka magkasala pa kayo dito sa lupa. Hindi, joke lang. Wala pa sa ating perfect, wala pa sa ating ganap. Kaya nga nagsusumikap tayong umattend ng umattend ng worship service, kahit online, no? Nagsisikap tayong umattend ng umattend ng Bible study, umattend ng umattend ng S E A L. No? Kasi we are pressing on towards the goal. Sinisikap natin, maging totoo din tayo katulad ni Paul, na tayo yung mga hindi pa ganap kahit na matagal na tayo sa paglilingkod. Matagal na tayo sa church. Hindi pa tayo ganap. Balik tayo. Paano natin gagawing hangarin natin ang layunin ng Diyos para sa atin? Susunod, align your goals with God's goal. Sabi dun sa second half ng verse twelve, sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako'y tinawag ni Kristo Jesus. God grabbed hold of Paul because God has a purpose for Paul's life. Kaya nga kung Kristiyano ka, God grabbed hold of you because He has a purpose for you. Makikita natin na ginawang goal ni Paul ang goal ng Diyos para sa kanya. Ginawa niyang goal yung pagkatawag sa kanya ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus, sabi dun. So ang unang step in pressing towards the goal, make God's goals your own. Be honest about where you are in your Christian walk and align your goals with God's goal for your life.
Pangalawa, keep a forward focus at all times. Hindi ka pwedeng tumakbo ng nakatingin ka sa likod. Masusubsob ka. At tum- pag tumakbo ka, pag tumakbo ka nang nakatingin sa likod, pag sumubsob ka, anong tawag doon? Alam niyo yung rear view mirror. Hindi pwedeng, hindi ka makaka-forward kung nakatingin ka lagi sa rear view mirror. Kung gusto natin makamit ang gantimpala, you need to move forward at dapat focus. Keep a forward focus at all times. Keep a forward focus at all times. Paano natin gagawin yun? Simple lang, dapat alisin mo yung mga distractions. Sa verse thirteen, mga kapatid, hindi ko ipinapalagay na nakamit ko na ito. Ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Take note, isang bagay ang ginagawa ko. Alam natin na maraming pinagdaanan si Apostle Paul. Marami siyang um, ginawa. Marami, maaaring, mar- nung time na yun, busy rin siya, no? Pero ang sabi niya, ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Nililimot ko ang nakaraan at sinisikap na marating ang layuning nais kong makamtan. Isang bagay ang ginagawa ko. Inaalis niya yung mga distractions. At isang bagay lang ang ginagawa niya. Focus lang siya kay Kristo. Sabi nga ni Rendon eh, focus ka lang sa goal mo. Sa atin ng mga Kristiyano, focus ka lang sa goal mo. Busy skeds, iwan yan. Kasalanan, iwan din yan. Natitisod ka sa mga kapwa mo mananampalataya, ipanalangin mo sila. Naiinggit ka sa mga hindi mananampalataya, sa mga nararating nila. Iwan mo rin yung inggit. Alisin mo yung inggit na yan. Focus ka lang sa goal mo. Iwan, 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 kasalanan, iwan. No? Hinahabol ka o kinilalamon ka ng nakaraan mo? Iwan din yan. Focus ka lang sa goal mo. Focus ka lang sa goal mo. Focus ka lang kay God. Dapat alisin mo yung mga distractions para magpatuloy tayo sa pag-usad. Alam niyo, napakarami nating ginagawa. Napaka-busy ng ating schedules. Napakarami nating direksyon. Napakarami nating hangarin, pangarap sa buhay. Pero, one thing I do, isa lang ang ginagawa ko. Katulad ng sinabi ni Paul, dapat ganun. Isa lang ang ginagawa ko. Kaya nga napakahirap sa atin ng salitang focus. Pero tandaan natin na mahirap magtagumpay sa buhay natin kung palagi kang distracted. Focus ka lang sa goal mo. Iwan, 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 iwan natin yung mga distractions. Sabihin natin na kagaya ng sinabi ni Apostle Paul, ngunit isang bagay ang ginagawa ko.
Kahit sa dami ng pangyayari, ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Nagpo-focus lang siya kay Kristo. Nagpo-focus lang siya. Pagpatuloy natin dun sa verse thirteen, ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Nililimot ko ang nakaraan at sinisikap na marating ang layuning nais kong makamtan. Tanong lang, no? Nakakausad ba tayo talaga kapag ka lumilingon tayo sa mga past achievements or yung sa mga, mga nakaraan natin? Nakakausad pa tayo sa faith natin, no? Maraming mga tao na tumitingin sa past success nila, sa mga past achievements nila, no? Nung, nung ako pa yung presidente, nung ako pa yung finance officer, ganito nangyari, ganyan nangyari. No, I'm not mentioning in any church. Wala naman akong binabanggit na particular organization din, no? Pero totoo nangyayari, no? Instead of serving God in the present, they take comfort in how they have served Him in the past. Pwede naman yun eh. Pwede naman tayo umupo na lang sa gilid and talk about good old days, yung mga past natin, no? Yung mga nangyari noon. Instead of focusing on what God has for now, magkwentuhan na lang. Hindi naman masama loob ko. Kung, kung, kung ginamit sila ng Diyos noon, maganda yon. Pero mas maganda kung ginagamit pa rin sila ngayon. Ayun yung tinutukoy na moving forward. Walang hinto, tuloy-tuloy. Hindi pwede sa buhay Kristiyano na graduate na ako dyan. Nagawa ko na yun noon eh. Yung iba naman, kabaliktaran nito. They focus on their, on their past failures. Yung mga nakaraan nila, yung mga kabiguan nila dati. Nagpo-focus sila doon, no? Mga kasil, kung ikaw ay maraming failures sa tingin mo, no, parang, parang, parang wala kang kabuluhan, parang walang-wala ka na. At feeling mo hindi ka niya magagamit sa kanyang kaharian. Tandaan mo to, kung ikaw ay kay Kristo, pinatawad ka na niya. Sa totoo lang, gagamitin ng Diyos ang mga past mo to minister other people too. Nililimot ang nakaraan, anuman ang mga nagawa dati, at sinisikap na marating ang layuning nais kong makamtan. Kung lagi kang nakatingin sa nakaraan, hindi ka makakaabante. If you are going to keep a forward focus in life, tanggalin mo yung mga distractions, limutin ang mga nakaraan, and strain toward what is ahead. Sa verse fourteen, Nagpapatuloy nga ako patungo sa hangganan upang makamtan ang gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang buhay na hahantong sa langit. Ang buhay na hahantong sa langit. Kung sa verse thirteen, nagsusumikap, sa verse fourteen, nagpapatuloy. Ang mga verse na ito ay nagpapahiwatig ng pagsisikap at pamumuhay ng may kabuluhan. Alam ni Apostle Paul na gaano man siya katagal sa paglilingkod, gaano man karami yung mga pinagdaanan niya o mga isinakripisyo niya sa paglilingkod, ay pwedeng hindi niya marating ang finish line. Pwede niyang hindi makuha yung buhay na hahantong sa langit. Pwedeng mangyari sa Kristiyano na habang naglalakbay ay huminto ka, napagod ka. Pwedeng mangyari na bumalik ka sa kasalanan. Ito ang dahilan kaya kailangan natin magsikap. Magpatuloy tayo kay Jesus at hindi sa kasalanan. Anong maganda na malapit ka na sa finish line, natatanaw mo na yung finish line, nandiyan na, tas bigla kang huminto, bigla kang sumuko. Kailangan nating magsikap at magpatuloy sa buhay na hantong sa langit. Mga ka-zeal, keep focus on the goal. Ito ang takbuhin natin, mga ka-zeal. Anong ginagawa natin kapag malapit na sa finish line? Siyempre, hindi mo binabagalan. Mas lalo mo binibilisan. Mas lalo ka nag-move forward. Kasi malapit na, no? Nakita mo na yung finish line. Siyempre, mas bibilisan mo. Get rid of all distractions. Forget what is behind. Train towards what is ahead. Press on towards the goal to win the prize. Ang buhay na hahantong sa langit. That's how you keep a forward focus in life. Number three, hold on to the progress we have already made. fifteen to sixteen, ganyan ang dapat maging kaisipan nating mga matatag na sa pananampalataya. Kung hindi ganito ang inyong pag-iisip, ipapaunawa iyan sa inyo ng Diyos. Ang mahalaga ay ipagpatuloy natin ang ating natutuhan. Ipagpatuloy natin ang ating natutuhan. Make sure you hold on to the progress we have already made. Ang pinaka nakakalungkot sa ating mga buhay Kristiyano, kung hindi man moving forward, ang nangyayari ay moving backward. No? Sa buhay Kristiyano ay bumabalik tayo, mapagod tayo, bumabalik tayo sa kasalanan. Nandun ka na, tumatakbo ka na, bigla kang babalik sa kasalanan. Yung babalik ka na naman sa dati. Mga ka-zeal, alam ko may iba't iba tayong levels ng Christian growth na tinatawag, no? Magkakaiba tayo ng dinadanas sa buhay Kristiyano ito. Lahat tayo ay nagsisikap. Huwag kayong susuko. Hold on.
Pagpatuloy natin yung mga natutunan natin. Ang buhay Kristiyano ay isang marathon. At kung ikaw ay feeling mo hindi, hindi mo siya nararanasan na para kang nasa takbuhan, para kang nasa marathon, kung hindi mo yung naranasan, tatlo lang maaaring dahilan. Una, hindi ka naman talaga nagsimula ng takbuhin kay Kristo. Pangalawa, tumigil ka sa pagtakbo. Pangatlo, natapos mo na yung takbuhin. Tatlo lang naman yung dahilan. It's either di ka nagsimula, tumigil ka, or natapos mo na yung finish line. Patay ka na. Hanggat buhay ka, hindi natatapos ang ating takbuhin para kay Kristo. Hold on to the progress we have already made. Kaya kung feeling mo wala kang progress sa buhay mo, baka tumigil ka na sa takbuhin. Baka hindi ka pa rin pala talaga nagsisimula. Kung hindi ka pa nagsisimula ng takbuhin para kay Jesus at gusto mong simulan ang buhay takbuhin, ang buhay Kristiyano, namatay si Jesus para sa iyong mga kasalanan, para di ka mapahamak. Ang pagpapatawad ni Jesus ay libre para sa lahat. Ang tanong, do you believe in Jesus and you want to begin the race today? O maaaring matagal ka na nagsimula, along the way napagod ka, natisod ka, o along the way, biglang parang gusto mong bumalik sa dati, sa nakaraan mo. O kaya, o kaya along the way, bigla kang nilalamon ng nakaraan mo, hinihila ka pabalik. Or, or along the way, bigla ka napagod maging Kristiyano. Napagod ka sa church. Napagod ka sa mga kasama mo sa church. Ito na ang panahon para bumalik. Ito na ang panahon para bumalik. God bless you.